Hello best friend! Kamusta buhay-buhay? So another day, another mini vlog na naman tayo at naisipan ko ngang linisin yung pavilion dito malapit sa pool. Simula nga andito ako best friend, hindi ko pa nililinis tong area dito kaya naman naisipan ko nang linisan. Pero pagtingin ko dito best friend, hindi naman siya gaanong madumi kasi nga na-maintain yung naglilinis dati dito. Kaya naman inumpisahan ko na maglinis best friend at ayusin ang lahat. Nilipat ko nga lang din yung mga upuan dyan best friend according sa kagandahan talaga ng upuan. <laughs> Diniskartehan ko na lang yung ayos dito best friend para naman maganda tignan. Napansin ko nga dito best friend yung mga upuan dito eh nasisira na dahil siguro sa tubig na pumapasok. Eh napapansin ko kasi yung naglilinis ng swimming pool, hindi maayos ang trabaho. Kaya pumapasok yung tubig dito sa loob. Trinay ko nga tinest tong T V dito best friend at pang pangbata at pang games talaga ang meron dito. Ewan ko ba hindi ata gumagana to, props lang ata dito to. Sayang, maganda sanang mag-video okay dito, kaya naman nilinisan ko na lang. Sa mga nagtatanong nga kung ano ba talagang trabaho dito best friend, isa lang naman akong housekeeping o caretaker ng isang bahay o villa ng isang royal family dito sa Saudi Arabia. Isa nga sa pangarap ko ang makapasok sa isang royal family best friend, kaya naman binigay na sa akin itong pagkakataon. O siya best friend, malinis na tignan. Abay hanggang dito na lang ang video ko. Maraming salamat sa panonood. Mag-ingat kayo lagi. Bye-bye!